Mapagpalang araw po sa inyo, guys. Samahan niyo po ako ngayon, magluluto tayo ng ulam. At kung bago lang po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kakalimutang like, share, and subscribe po at pakihit na rin po ang notification bell button para lagi po kayong updated sa mga bago ko pong upload. Umpisa natin. Bali, ito yung lulutuin natin ngayon, guys. Miswa. Tapos, patola. Lalagyan natin ng konting malunggay. Siyempre, sibuyas, bawang. Lagyan ko ng siling berde, magic, paminta. Ito with pork giniling. Siyempre, pantimpla natin, asin. Tsaka, gigisa natin. Umpisahan natin, guys. Yan na, guys, yung ating sibuyas bawang. Tapos yung malunggay. Ito, guys, pagkahiwa ko nito, maninipis lang. Yan, manipis lang. Hindi ko na hinati-hati. Ganyan na siya kalaki. Ayan guys, dinagdagan ko siya ng dalawang basong tubig.
Ayan guys, lalagay na natin tong patola. Ayan guys, titimplahan na natin. Ayan na guys, luto na yung ating patola. Kung gusto nyo guys may sabaw, pwede nyo naman dagdagan. Hindi naman nawawala yung lasa niya, lalo na sariwa yung patola. Ayan, lagay na natin to.